Nako, gigil na naman po mga kababayan si Claire Castro at tinawag si Vice President Sara na pro-China. Bakit nga pa? Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-like and share. At yan po yung ating pag-uusapan. Dahil kini-question ni Vice President Sara ang pagpasok ng missiles ng Amerika dito sa ating bansa na magdadala po sa atin ng isang panganib at isang nakakatakot na pangyayari hanggat nandito po yung missiles na yan na hindi naman pagmamayari natin, lalong hindi naman natin kinakailangan. So, kini-question po yan ni Vice President Sara. At imbis na ipaliwanag ng Malacanang ni Claire Castro, abay, ang sagot, pro-China daw ang Duterte at pro-Philippines si Bongbong Marcos. Pro-Philippines ba talaga? Oh, sige mamaya, pag-uusapan natin yan.
V P criticized the country's foreign policy and the administration's decision to allow foreign missiles in the Philippines. Ang sabi niya po, papapasukin mo ang missile ng foreign power sa bansa mo na alam mong kinaiinisan ng kalaban niya. Any comment po, Usec? Salamat.
Yes, um, the president said, we expect that from the Dutertes because they are pro-China. At
Ay, nako. Si Bongbong.
ang Pangulo po ay pro-Philippines.
<laughs> Okay, so ito yung nangyayari mga kababayan po natin. Basta't hindi nila kayang ipaliwanag yung kini-question, no? Ang tinatanong po sa kanila, ito na lang lagi yung kanilang sasabihin. Pro-China ka, no? Dahil ganito ka. So, ganyan lagi yung kanilang sinasabi. Alam mo dapat sa isyu na ito mga kababayan, dapat ipaliwanag nila bakit pinapasok po yung missiles na yan ng Amerika sa ating bansa. Di ba? Na alam naman natin na magdala po ng panganib ito. Yung missiles na yan ng Amerika, makakatulong ba sa atin pagbombahin pa tayo ng kalaban ng Amerika? No, dahil alam nila na may mga EDCA site sa ating bansa, hindi lang isa, dalawa, kundi twenty-five di umano na EDCA site sa ating bansa. And kahit sinong Pilipino ang tatanungin, mas gustong i-withdraw yan dahil yan po is magdala lang ng panganib sa ating bansa. Ano ba yung magiging laban natin kung bombahin po tayo ng mga kalaban ng Amerika? Madadamay lang po tayo. No, kaya kini-question yan ni V P Sara. And matagal na yan. Talagang scammer at budol nga itong si Bongbong Marcos. Dahil matagal na po yan, sinabi niya na ibabalik yan sa Amerika. Sinabi din yan ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nababalik. Nagbanta na yan sa atin yung Russia na kailangan kunin yan para hindi po tayo madamay sa gulo ng uh, kalaban ng Amerika. Pero imbis na ipaliwanag ni Claire Castro ano po yung purpose, ipaliwanag ni Bongbong Marcos ano po yung purpose na nagdala po ng panganib sa ating bansa, Lagi na lang sabihin na ito po ay uh, ang mga nakikriticize ang mga Duterte is pro-China. Hindi naman usapin po dito. No, mga kababayan natin, kung pro-China ka, pro-U S ka, sabi nga ni V P Sara, dahil lahat po tayo ay pro-Philippines. Ang usapin po dito yung kaligtasan ng bawat Pilipino na hindi po dapat tayo ini-influensyahan, ini-influensyahan ng foreign power, lalong-lalo na po pagdating po sa ating foreign policy. And yan po yung polisiya na nagustuhan po natin, no, kay President Duterte, na ngayon ay wala kay Marcos Junior at tila ba lumalabas na uto-uto at sunod-sunuran na lang po itong si Marcos Junior sa pwersa ng mga dayuhan. Okay, puntahan natin ang sinasabi po ni Claire Castro na pro-Philippines itong si Bongbong Marcos. Kung pro-Philippines si Bongbong Marcos, hindi dapat niya pinapadala ang isang Pilipino sa I C C kung siya po ay pro-Philippines. Hindi dapat pinapayagan ni Bongbong Marcos na makialam ang mga dayuhan sa isyu ng West Philippine Sea. Kung mayroon man tayong problema sa kapitbahay natin, dapat ang magresolba ang gobyerno natin at ang China, sila dapat ang mag-usap at hindi dapat nakikialam ang mga foreign countries. Dahil kung ano man ang mangyari sa ating bansa, yan po ay tayo lang, no, yung uh, madadali at walang pakialam yung mga foreign countries na yan, mga kababayan natin. Okay, and then pagdating naman po sa repatriation sa giyera, sabi ni Bongbong Marcos, siya po ay pro-Philippines. Bakit hindi po siya concerned sa buhay ng mga Pilipino? At bakit hindi niyang magawa na maipa-implement ang uh, in, uh, mandatory repatriation para masiguradong ligtas ang bawat Pilipino? Ngayon, napakagandang pagkakataon dahil mayroon pong ceasefire. At ako naniniwala na ito po is pansamantala lamang ceasefire na ito. Hindi po ito tuloy-tuloy at posibleng bukas, makalawa, ay babalik na naman ang pagbabanatan nitong dalawang malalakas na bansa at baka hindi magkaroon ng pagkakataon na ma-repatriate yung mga kababayan nating O F W na naiipit dyan sa giyera. Kasi sabi ng Israel, simula pa lang ito. Oh. Sige, pakinggan natin ang pro-Philippines daw po.
Raised Alert Level three in Iran and Israel. I have directed all concerned government agencies to take the necessary steps to ensure the safe, timely, and orderly return of our Filipino workers who wish to avail of the
Ng
So, ayan, ang sabi niya, ha, uh, pabalikin yung mga Pilipino pero hindi po mandatory repatriation. Kundi, uh, voluntary repatriation lang. So, kasi pag mandatory, paulit-ulit ko ito na sinasabi, no, ay sagot ng gobyerno ang lahat at uh, may pangako ang gobyerno, no, na pagdating dito sa Pilipinas, may tulong po na maibibigay dahil yan po is mandatory. Sila kasi mag-convince ng bawat Pilipino na bumalik o gustong na dapat kukunin nila or sa ayaw o gusto ng bawat Pilipino ay dahil ito mandatory, mapipilitan po sila, no, na sumama sa gobyerno natin.
And dahil ito po ay voluntary, so I don't know kung ano yung promesa, anong tulong na maibibigay ni Marcos Junior kapag umuwi ang ating mga kababayan. Pro-Pilipino, pro-Philippines, pero nung nabitay ang isang O F W sa Middle East, no, walang ginawa si Marcos Junior at sinabihan niya pa na deserve, sabay tumawa pa. Unlike po kay President Duterte na ginagawa ang lahat para sa ating kababayan, no, na hindi mapahamak sa ibang bansa. Again, sabi ni Marcos Junior, siya, sabi ni Claire Castro, si Marcos Junior ay pro-Philippines. Pero anong ginawa po sa ating bansa ngayon? Lugmok sa kahirapan, bumalik yung talamak na droga at krimen. May mga nahuhuli na bulto-bulto ng mga shops, droga, pero walang mastermind, walang protector, walang mga taong involved sa paggawa, sa pagbenta, sa pagpapakalat, sa pagpapalutang ng mga shops na ito sa karagatan. So, ano nagawa niya? Diba? Shops lang, walang tao. So, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang production. At bakit bumabaha? Ibig sabihin, talagang malakas ang demand ng droga ngayon sa ating bansa dahil bumabaha ng supply kasi may inaasahan po sila ng mga potential na customer, kaya tuloy po yung kanilang production. So, saan yung pagiging pro-Philippines, no? Claire Castro ng isang Bongbong Marcos. And again, mga kababayan po natin, no? Kung ikaw ay pro-Philippines, no, dapat hindi ka papayag na ang isang Pilipino, kagaya ng dating presidente, ay mapupunta sa ibang bansa kapag siya ay magkaroon ng interim release. Di po ba? Dapat we welcome mo yan, no? Kalaban mo man yan sa uh, politika, dapat pabalikin mo yan sa ating bansa dahil yan ay Pilipino. So ngayon, saan ang pagiging pro-Philippines ng isang Bongbong Marcos? Abier, uh, Claire Castro, asan? Alam ko ba pro-Philippines ka? Bakit Pilipino ayaw mo pa uwiin sa bansa? Bakit ayaw mo tanggapin sa interim release? Bakit? No, ngayon, naghahanap po ang isang Pilipino ng mga pupuntahan na bansa na tatanggap sa kanyang pag-interim release. Na siya po ay naging presidente ng ating bansa. Pinatupad ang peace and order. Nagustuhan ng mga Pilipino. Maraming Pilipino ang natuwa dahil nagkaroon po sila ng peace and order. No? Nagkaroon po sila ng talagang tamang serbisyo, tamang pagpapahalaga mula sa gobyerno sa panahon ni President Duterte. At kung may pro-Pilipino, ay walang iba kundi si President Duterte. Hindi po pro-Pilipino si Marcos Junior Siya pro ay pro magnanakaw, pro-sinungaling, at pro-propaganda ng mga politician. At hindi po para sa mga Pilipino. Kasi again, kung si Marcos Junior ay para sa mga Pilipino, dapat i- in-implement nila yung five thousand five hundred flood control.
Or dahil wala, dapat pinaimbestigahan niya. Kung si Marcos Junior ay pro-Pilipino or pro-Philippines, dapat hindi siya pumapayag na bumalik ang droga at krimen. At dapat hindi siya pumapayag, no, na malagay sa peligro ang kalusugan ng bawat Pilipino nung kinuha nila yung pera sa PhilHealth. Hindi dapat pumapayag si Marcos Junior na magkaroon ng mga blanco sa bicameral report sa pera ng bawat Pilipino kung siya po ay pro-Philippines. Diba? At kung siya ay pro-Philippines, itong si uh, Bongbong Marcos, mga kababayan po natin, hindi dapat siya pumapayag na bawasan ng pondo para sa edukasyon ng bawat kabataan. Kaya hindi totoo yung sinasabi ni Marcos Junior, no, na ang kanilang focus ay maibalik, uh, mapaganda ang education system sa ating bansa. Pucha, paano mapapaganda ang education system sa ating bansa kung hindi mo binibigyan ng pondo at binabawasan mo pa? O sige, Claire Castro, sagutin niyo yan. Pro-Pilipino ba? Pro-Philippines ba si Marcos Junior? Yan kasi ang problema sa kanila, mga kababayan. Kapag hindi nila kayang ipaliwanag, hindi nila kayang sagutin, hindi nila kayang i-explain sa sambayanang Pilipino, bakit nandito ang missiles ng Amerika na magdadala ng panganib sa atin. Sabihin nila, pro-China ka. Sabihin nila sa vlogger na yan dahil pro-China ang vlogger na yan. Diba? Dapat ipaliwanag nyo dahil yan ang trabaho nyo bilang tagapagsalita ng Malacanang. Diba? O, yun lang po muna. Maraming salamat. And shout out sa tunay na mga pro-Philippines. Tayo ay tunay na maisog. Tayo ay pro-Philippines.